Ay, nako, ulan. Nandiyan na naman ang ulan, guys. Ito yung kalaban namin, guys, pagka, ano, magmumotor ka. <laughs> So, bihis muna tayo, oh. Kailangan mag-transform tayo kasi maulan. Malapit na yung ulan. Bago umulan, transform ka na. <laughs> Ganun ang buhay sa magmumotor, guys, di ba? Meron pa akong pananghalian dito ng siupaw. At kailangan natin ilabas ang ating uh, kapuchi. Kapuchi. Hmm? So, okay na. Kayang-kaya na ng isang kapote ko. Dalawa kapote ko, guys. Uh, para, ano, isang military style at saka isa yung pang-construction. Pero ang ginagamit ko yung pang-construction muna. Pagka malakas na yung ulan, i sabay ko na yung ano, yung tawag na ito, yung military. Yeah. Transform tayo, guys. Uy, siupaw ko. Ang siupaw ko. Kailangan hindi makalimutan ang siupaw. Pananghalian to eh. <laughs> Ay, hulog pa. Hello guys, kumusta kayong lahat dyan, no? Ah, uh, ito, babalik naman tayo sa pagmumotor, no? Kasi, form, transform. Pero minsan, pag magsuot tayo ng kapote, pagdating doon sa <laughs> sa area, makita mo yung may ulan. Pala di na umulan, ayos na yan. Babasa na tayo sa, mababasa pa rin tayo sa pawis. Hindi kaya mababasa pa rin tayo. Yan. Okay. Kaya guys, uh, shout out sa aking mga ka-followers at mga ka-subscriber dyan, no? Papunta muna tayo doon sa kan. Andiyan na yung ulan, guys. So, Uh, dami na. Traffic na rin. Mag-start na ng traffic. Uh, ang oras po pala ay uh, five forty-five. Okay. Bye-bye. Yun guys. Ah, nandito na rin ako sa aking uh, destinasyon na pupuntahan. Yun, tara guys, salamat po sa Diyos, no? Uh, ligtas tayo. Kapag uh, momotor galing ng trabaho, uh, galing ng bahay. <laughs> Punta sa trabaho. Nakarating ako dito ng six thirty. Uh, dapat nandito na ako eh, kasi alas singko pa lang doon ako sa bahay na. Eh, hindi natin pwedeng madaliin yung motor kasi madulas ang daan. Kaya, tiyatiyagaan natin yung biyaheng mabagal. Lang yan, at least maka nakarating. Morning! Parang pagod na pagod ka. Parang pagod na pagod ka. <laughs> Nagmotor ka rin? Ah, ko-commute ka? Umulan eh. <laughs> Ay, sige, sige. Ayan guys, ha, nandito na ako sa aking uh, hanap buhay, ng aking uh, service sa kampanya, kampanya, company. Ayan. So, maluwang ngayon ito kasi siguro yung mga mga ano dyan, yung mga nakaparada dyan, nasa labas na ngayon. Yan. Kasi yung iba, yung iba guys, kasi nasa mga sa school, yung office kasi mga ano pa yan, mga eight. Minsan naman may mga maaga pa. Okay? Ito ng aking uh, Rusi Plus. Apat na taon na siya guys. Apat na yan eh. <laughs> August ko siya kinuha. Apat na taon na. Kasi convoy na. So, okay pa naman ang takbo niya. Wala pa akong napalitan dyan. Kundi langis lang. <laughs> Okay. Alright. Traffic guys. Sige guys, uh, alis na ako dahil papasok na ako sa trabaho at pipipin ko ng aking mga pasahero. Bye-bye. Uh, shout out pala sa lahat ng aking mga ka kamsat dyan, no? Uh, sa mga followers sa mga sa Facebook. Um, ano lang, chill na lang ang video ko ngayon kasi wala eh. Wala akong makitang spot Na maganda. Eh, kahapon, nag-ano ako dito, nagpalipad ako ng drone pero nasita ako ng gwardiya pero nakakuha ako ng konting video lang doon sa ano, pinaikot ko lang yung drone. Tapos pagsita ng <laughs> gwardiya, pinababa ko na. Ayun. Mabuti at uh, ganun lang nangyari, sinita lang ako. Okay guys, pero ano naman eh, yung drone ko kasi eh, wala pa namang isang kilo. Siguro na nasa half, half kilo. So, kung isang kilo man siya, ligtas pa rin siya sa ano kasi um, ano kasi yung kailangan ng permit yung seven kilos pataas. Pero yung problema, eh, ito ay private property. So, hindi natin sila ma ano, hindi natin sila pwedeng uh, violation ba. Violate tayo dito sa kanilang batas. Bawal magpalipad ng drone. Eh, tigas ng ulo. Ah! Sige guys, bye-bye sa inyong lahat. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Mwah! Mga sasakyan guys, ganda. Ang dami ng mga sasakyan. Hmm. Ano? Compact disc. Hmm. Lalaki ng mga T V. Yan.